Baga sa pasok gaman na, nagkatapos ng babaat.
Sabi niyo nga, ay, ba't yung bagsakan niyo?
Oy.
Ito.
Pikit.
Uy, ako din nga.
Manalig sa manalig sa ma. Mama dito, kaliwa.
Ay, dami ako. Huwag niyo lang ipopost no kaya.
Doon lang kayo. Pikit lang ha. Pikit. Huwag mo lalabanan. Pikit. Kaya mo pumasok dyan lahat. No? Pikit. Huwag magmumulat. Kahit di ko, hanggat di ko sinasabi na huwag kayo magmumulat. Ano? Manalig na.
Pero mababla. Baka mabaliktad eh. Green, sarado mo na.
Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. Amen. Kung sino man ang gumagambala sa mga nilalang ito, na sumasanib at namiminsala sa kanilang tinitiraan na boarding sa barangay, ano, Pacoma, ay tinatawag ko kay lahat upang makipag-usap sa ngalan ng Diyos Ama ng pagkapangyarihan sa lahat.
Itaas mo. Pakoma.
Santos Dios, Santos Fortis, Santos Immortalis, Erisumad, Erumurim, Rom, Jokrim, Petat, Matat, Dominit, Disit, Dominis Paream, Dominis Santi, Jehovah, Omnipotente, ay Dios, ay Dios, pasok ang lahat ng namiminsala at sumasanib sa mga nilalang ito. Oh, makikipag-usap ba kayo? Sagot! Kayong mga espiritu na sumasanib sa mga nilalang ito, makikipag-usap sa akin? Titigil ba kayo o papatay ko kayo lahat? Kayo ba ay narito na lahat? Sagot! Makikipag-usap? Oops, lumubos ko. Ano, makikipag-usap kayo? Sagot! Kakausapin niyo ako hindi? Diniksa, igsak, igmak, tumaor, maortam. Matigas at hindi kayo makakilos. Tao kayo o mangkukulam? Tao o espiritu? Tao o espiritu? Sagot! Nakbilandak sa umo, surusum. Hmm. Harapan na. Kumbati na. O ano? Titigil kayo? Titigil? Hindi. Tao kayo, demonyo? Tao, demonyo? Tao, demonyo, engkanto. Sagot! Isigaw niyo kung tao kayo, kung espiritu, demonyo, masamang espiritu. Anong nilalang? Anong nilalang? Sagot na! Anong nilalang? Sagot! Nakbilandak sa umo, surusum. Kidlat!
Bulag! Anong nilalang ka? Tao? Tao hindi.
Ah, hindi!
Demonyo?
Ah,
Demonyo? Sagot!
ah,
Pakilakas, pakilakas. Ilang demonyo? Ilang demonyo kayo?
ah, Huli lang.
Marami. Narito na kayo lahat. Narito na kayo lahat. Ha?
Wala ba?
O, sige. Tawagin mo lahat. Lahat ng kasamaan sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo. Amen. Lahat ng kasamaan ng mga demonyo nito na nakatira doon sa barangay, no?
Pakoma.
Pakoma, sa kanilang boarding ay tinatawag ko. Pumarito kayo at sumanib kayo lahat dito para makipag-usap sa ngalan ng Diyos Ama. Sator, Are, Potenet, Opera, Rotas. Pasok na lahat dyan, sabay-sabay. Pasok. Oh, nandiyan na lahat? Kayo ba'y nandyan na lahat? Nandyan na lahat? Nandito na lahat? Wala pa. Nandito na lahat? Sagot. Anong anong kasalanan na ito, mga tao na ito? Bakit kayo gumagambala? Bakit kayo sumasanib? Anong atraso? Anong kasalanan? Anong kasalanan sa inyo?
Ah, nagambala nila!
Anong ginawa nila? Anong ginawa? Anong ginawa? Nagsunog? Nagputol ng puno? O anong ginawa?
Nag-iingay sila!
Ang sabi ko na, maingay dun eh, gabi-gabi eh.
Ay,
Nag-iingay sila!
ayaw nila ng maingay. Alis kayo doon o pagpapatay ko kayo mga demonyo kayo. Ha? Para itim kayo, para demonyo. Ha? Titigil kayo, hindi. Pupunta ako doon, magpapausok ako doon ng insenso. Talagang,
Lumalaban yung babae, lumalaban.
sinong babae?
Ah, ang katawan nito.
Wag, wag mo lalaban. Ah, sige.
Lumalaban siya.
Sige. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, patayin lahat ng masamang espiritu to sa ngalan ni Yahweh. Son and Pratis Akmek Atal. Son and Peratis Akmek Atal. Son and Pratis Akmek Atal. Gising. Hoy. Gising. Hoy. Balik. Ba naman?
Hmm.
Yan, paki-forward mo nga sa akin mamaya.